May mga lalaki na hindi kailanman humahabol, pero sila ang kusang hinahanap, hindi dahil sa hitsura, yaman o matatamis na salita, kundi dahil sa presensya nilang hindi kayang balewalain. Kapag dumating sila, tumitigil ang ingay. Kapag nagsalita, may bigat ang katahimikan. Ito ang uri ng lalaking hindi nangangako, pero pinaniniwalaan. Hindi nagmamayabang pero iginagalang. Hindi nanliligaw sa pamamagitan ng salita, kundi sa tibay ng ugali. Sa mundong puno ng pagkukunwari at pag-arte, kakaunti ang lalaking may kakayahang umibig nang hindi kinakalawang ang dangal. Ang tunay na halina ay hindi sa pabango, regalo o matatamis na mensahe, kundi sa kung paano ka nananatiling buo kahit winawasak ng mundo. Sapagkat ang babae, sa kaibuturan niya ay hindi naghahanap ng perpekto. Hinahanap niya ang lalaking kayang maging sandigan sa oras ng pagguho, hindi ang lalaking maglalaho kapag dumilim ang paligid. Tulad ng sabi ni Marcus Aurelius, huwag mong hangarin na ang mga bagay ay mangyari ayon sa iyong kagustuhan. Hangarin mong mangyari ang mga bagay ayon sa nararapat at magiging payapa ka. Ang kapangyarihan ng isang lalaki ay hindi sa kontrol sa iba, kundi sa disiplina sa sarili. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Sa puntong ito, malinaw na ang pag-ibig ay hindi basta emosyon. Ito ay tugon sa karakter. Hindi lahat ng lalaki ay pinagkakalooban ng ganong uri ng halina dahil hindi ito nalilikha sa isang araw. Ito ay bunga ng paninindigan, katahimikan, at pagkilalang hindi kailangang makita ng iba upang maging totoo. Kaya ngayon, hindi natin tatalakayin ang mga panlabas na bagay. Hindi ito tungkol sa itsura, sa estilo ng pananamit, o sa matatamis na salitang kayang sabihin ng kahit sino, sapagkat ang tunay na pag-ibig ay dumarating lamang sa lalaking marunong maging karapat-dapat dito. Number 1, tahimik na lakas. May mga lalaking hindi kailanman sumisigaw, ngunit naririnig. Hindi sila palakwento, ngunit pinakikinggan. Sa bawat hakbang nila, may bigat na hindi napapansin ng mata, ngunit nararamdaman ng loob. Hindi nila kailangang magpakitang gilas o ipagyabang ang kanilang kakayahan sapagkat alam nila na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa palakpakan ng mundo, kundi sa katahimikang kayang panindigan ang anumang laban. Kapag humarap ang iba sa kaguluhan, sila ang nananatiling panatag. Habang ang marami ay natataranta sa problema, sila ay kumikilos sa ilalim ng katahimikan, nagmamasid, nagdedesisyon, naghihintay ng tamang sandali para kumilos. Hindi sila agad sumusugod. Ngunit kapag sila ay kumilos, malinaw ang direksyon. Ang ganitong lalaki ay hindi basta lumalaban para manalo, siya ay lumalaban para manatiling buo ang dangal.
Hindi nila hinahabol ang atensyon ng iba dahil nauunawaan nila na ang respetong hiniling ay walang halaga kumpara sa respetong kusang ibinibigay. Tahimik silang nagtatayo ng pundasyon, nagdadala ng bigat ng hindi nagrereklamo, nagbabantay ng hindi humihingi ng kapalit. Kapag may unos, sila ang pinupuntahan. Kapag may gulo, sila ang pinakikinggan. Hindi dahil sila ang pinakamalakas sa lahat, kundi dahil sila ang pinakahandang manindigan para sa lahat. Sa mata ng isang babae, ang ganitong uri ng katahimikan ay hindi kahinaan, kundi katiyakan, sapagkat sa piling ng isang lalaking tahimik ngunit matatag, may kapayapaang hindi kayang ibigay ng matamis na salita. Hindi man siya mangako, alam mong hindi siya tatalikod. Hindi man siya magsalita ng hindi kita iiwan, alam mong kasama mo siya hanggang dulo. Ang tahimik na lakas ay hindi nakakasilaw, ngunit hindi rin kumukupas. Hindi ito pumupuno ng silid sa ingay, ngunit pinupuno nito ang loob ng tiwala. Sa mundong puno ng sigaw, siya ang himig ng katahimikan, at sa katahimikang iyon maraming puso ang kusang nahuhulog. Number 2. Paninindigang hindi nayayanig. Ang lalaki na tunay na may bigat ay hindi nabubuhay para sa palakpak ng iba. Hindi niya binabago ang kanyang paniniwala ayon sa direksyon ng hangin, at hindi niya ibinababa ang kanyang dangal kapalit ng pansamantalang papuri. May lakas siyang tanggihan ang tawag ng tukso, kahit tahimik ang gantimpala at malakas ang tukso ng pagkakamali. At kapag napaharap siya sa pagpili sa gitna ng madali at tama, palagi niyang pinipili ang tama, kahit ito ang masakit at mahirap. Sa panahon na mabilis magbago ang panlasa ng mundo, nananatili siyang matatag. Hindi siya nadadala ng uso. Hindi siya tumatakbo sa takot ng pag-iisa. At higit sa lahat, hindi niya sinasakripisyo ang sarili niyang integridad upang magustuhan ng iba. Maaaring tawagin siyang matigas, ngunit sa kaibuturan, ang katigasan niyang iyon ay hindi yabang, kundi paninindigang hindi kayang bilhin o baliin. Kapag siya'y nagsalita, hindi iyon para ipakita na siya'y tama, kundi dahil hindi niya kayang lumihis mula sa katotohanan. At kapag siya'y tumahimik, hindi iyon pag-uurong kundi paglalatag ng respeto sa sarili. Hindi siya nakikipagtalo upang manalo. Nakikipaglaban siya upang huwag mamatay ang prinsipyo sa loob niya. Sapagkat alam niya, ang talunang kumapit sa prinsipyo ay mas marangal kaysa panalong tumiwalag sa sarili. Sa mata ng babae, ang ganitong paninindigan ay hindi nakakatakot, kundi nagbibigay ng pag-asa. Sapagkat ang lalaking may paninindigan ay lalaking hindi maglalaro sa damdamin. Hindi siya magpapadala sa silakbo ng sandali.
At hindi niya iiwan ang pangako kapag nawala ang saya. Kung pipili siya, hindi iyon biro. At kung mangako siya, handa niyang akuin ang bigat nito hanggang dulo. Sa mundong mabilis bumigay at madaling sumuko, ang lalaking nananatiling matatag ay nagiging kanlungan. Hindi dahil sa lakas ng kanyang salita, kundi sa katapatan ng kanyang paninindigan at sa katahimikan ng gabing puno ng pagdududa, ang ganitong lalaki ang nagbibigay ng katiyakang may mga tao pa ring hindi kayang ipagkanulo ang kanilang pagkatao. Number 3. Kapasidad na makinig at umintindi. Ang lalaking tunay na kahanga-hanga ay hindi yaong laging nagsasalita, kundi yaong may kakayahang makinig ng buong puso. Hindi siya nagmamadaling magpuna o magbigay ng solusyon, kundi nauunawaan na ang bawat salita ay may bigat at ang bawat damdamin ay may karapatan sa espasyo at oras. Kapag nakikinig siya, hindi lamang para makarating sa dulo ng usapan, kundi upang maunawaan ang katauhan ng kausap. Ang ganitong lalaking marunong makinig ay nagpapakita ng respeto sa isip at damdamin ng babae. At dito nagmumula ang tunay na koneksyon. Hindi siya basta nagbibigay ng sagot na gusto niyang marinig ng iba. Sa halip, inuuna niyang intindihin ang pinagmumulan ng emosyon at ang mga dahilan sa likod ng bawat salitang binibitawan. Nakikita niya ang kabuuan ng tao, hindi lamang ang bahagi na kaakit-akit o kapaki-pakinabang sa kanya. Sa katahimikan ng kanyang pakikinig, naipapakita niya na handa siyang magsakripisyo ng kanyang oras at pansin para sa kapakanan ng iba, isang ugaling bihira sa mundong mabilis kumilos at magpasya. Ang kakayahang makinig ay hindi simpleng pakikinig ng tainga, kundi pakikinig ng puso. Kapag ang babae ay naramdaman ang ganitong lalim ng atensyon, hindi siya nakokontrol o napipilitang mahalin ng lalaki. Sa halip, kusang nagiging bukas ang puso dahil naramdaman niyang naiintindihan siya, pinapahalagahan at hindi minamadali. Ito ang ugaling nagtatayo ng tiwala at nagpapalalim ng respeto na mas matagal at mas matatag kaysa anumang panlabas na halina. Ang lalaking may ganitong kapasidad ay hindi madaling magalit o magpadala sa emosyon. Naiintindihan niya na ang damdamin ng isa ay hindi dapat puwersahin at ang oras ay kailangan upang maiproseso ang bawat bagay ng may kalmadong pag-iisip. Sa ganitong paraan, siya ay nagiging sandigan hindi dahil sa lakas o kayamanan, kundi dahil sa kakayahang umintindi ng tapat at walang kondisyon. Sa mundong puno ng pagkukunwari at pag-arte, ang lalaking marunong makinig ay kakaiba. Ang kanyang presensya ay nagbibigay ng kapanatagan, ang kanyang tahimik na pang-unawa ay lumilikha ng koneksyon. At sa mata ng babae, siya ay lalaking hindi basta kaakit-akit sa labas lamang, kundi lalaking may lalim at katatagan sa loob.
Number 4. Katatagan sa panahon ng pagsubok. Ang lalaking tunay na kahanga-hanga ay hindi yaong laging maayos ang kapaligiran o palaging magaan ang buhay. Ang kanyang halaga ay nasusukat sa paraan ng kanyang pagtindig sa harap ng unos. Kapag dumating ang suliranin, hindi siya nagtatago, hindi siya nagpapanik, at hindi siya nagtatangkang takasan ang bigat ng sitwasyon. Sa halip, humaharap siya rito ng buong tapang at malinaw ang isip, handang gawin ang nararapat kahit mahirap at mapanganib. Ang ganitong uri ng lalaki ay naiintindihan na ang bawat pagsubok ay hindi sumpa kundi pagkakataon upang patibayin ang sarili at linangin ang karakter na hindi kayang kupas ng oras o tukso ng mundo. Hindi siya humahabol sa kaginhawaan o seguridad ng iba sapagkat nauunawaan niyang ang tunay na lakas ay hindi nakukuha sa madaling daan. Kapag nadapa, bumabangon siya ng may dignidad. Kapag nabigo, natututo siya at hindi nawawalan ng direksyon. Ang kanyang tapang at determinasyon ay hindi ipinagmamalaki sa malakas na sigaw, kundi ipinapakita sa katahimikan ng kilos at sa paraan ng kanyang pagtanggap sa responsibilidad. Ang ganitong lalaki ay kayang magdala ng sariling pasanin ng hindi iniingay ang paghihirap, at sa katahimikang iyon, ramdam ng iba ang bigat ng kanyang tapang at integridad. Ang babae ay naakit sa ganitong uri ng katatagan dahil nagbibigay ito ng katiyakan at kapanatagan. Hindi siya natitinag ng takot o pangamba at hindi niya hinahayaan ang hirap na wasakin ang kanyang pagkatao. Sa halip, nagiging halimbawa siya ng determinasyon, isang lalaki na handang magtiis at kumilos para sa tama, hindi para sa pansariling kapakinabangan, kundi para sa ikabubuti ng nakapaligid sa kanya. Sa mundong puno ng pabago-bagong tao at mabilis sumuko sa unang pagsubok, ang lalaking may ganitong tibay ay nagbibigay ng inspirasyon, tiwala at pag-ibig na hindi nasusukat sa salita, kundi sa lalim at katatagan ng kanyang pagkatao. Number 5. Pananagutan sa bawat gawa. Ang lalaki na tunay na kahanga-hanga ay hindi yaong laging nakakatakas sa responsibilidad o umaasa na ang iba ang mag-aayos ng kanyang mga pagkukulang. Naintindihan niya na ang bawat aksyon, bawat desisyon at bawat salita ay may kaakibat na epekto hindi lamang sa kanya kundi sa paligid niya. Hindi siya natatakot aminin ang pagkakamali at hindi niya binabalewala ang pananagutan. Sa halip, tinatanggap niya ito ng buong puso at ginagawa ng paraan upang maitama ang mali. At sa proseso, pinapakita niya ang tibay ng kanyang karakter at integridad. Kapag may nagawang mali, hindi siya nagtatangkang ipagtakpan o ipagwalang bahala ang epekto nito. Nakaharap siya sa katotohanan, tinatanggap ang mga kahihinatnan, at kumikilos upang ayusin ang sitwasyon ng may kalmadong isip at tamang pag-iisip. Ang ganitong lalaki ay hindi lamang pinagkakatiwalaan kundi hinahangaan. Hindi niya hinahayaan ang ego o pride na hadlangan ang pagwawasto sapagkat nauunawaan niya na ang tunay na lakas ay nasa kakayahang harapin ang sariling kahinaan at baguhin ang sarili para sa tama. Ang babae ay naaakit sa lalaking may ganitong pananagutan sapagkat nagbibigay ito ng katiyakan at tiwala. Alam niya na ang salita at pangako ng lalaki ay hindi basta hangin lamang, kundi may bigat at may paninindigan. Kapag siya'y kasama, ramdam niyang hindi siya pababayaan sa oras ng kagipitan at hindi siya ipagkakait ang katarungan sa mga sitwasyon na nangangailangan ng tama. Ang lalaking may pananagutan ay nagbibigay ng kapanatagan sa puso ng babae dahil alam niyang may lalaking handang humarap sa lahat ng hamon ng may dangal at integridad. Sa mundong madaling iwasan ang responsibilidad, ang lalaking handang akuin ang kanyang pagkukulang at kumilos para itama ito ay kakaiba at bihira. Ang kanyang presensya ay nagdudulot ng kapanatagan, ang kanyang kilos ay nagbibigay inspirasyon, at sa puso ng babae, siya ay lalaking hindi lamang kaakit-akit sa panlabas, kundi lalaking may bigat at lalim sa loob. Ang pananagutan ay hindi lamang tungkulin. Ito ay pagpapakita ng karakter, lakas at kakayahang magmahal ng tapat at buong puso. Number 6, pagpapakumbaba sa kabila ng tagumpay. Ang lalaki na tunay na kahanga-hanga ay hindi yaong nagpapakita ng kayabangan o pagpapakilala sa sarili sa tuwing may nakamit. Kahit tagumpay at karangalan ng kanyang tangan, nananatili siyang payak at mahinahon. Hindi siya nagmamalaki upang makuha ang paghanga ng iba at hindi rin niya hinahayaan ang kanyang ego na diktahan ang kanyang kilos o salita. Ang kanyang lakas ay hindi nasusukat sa dami ng papuri na natatanggap kundi sa kakayahang manatiling totoo sa sarili sa kabila ng lahat ng nakamit. Kapag siya'y nakamit ang tagumpay, hindi niya ito ginagamit upang lamangan o maliitin ang iba. Sa halip, ginagamit niya ang karanasan at natutunan upang gabayan ang iba, hindi upang ipagmalaki ang sarili. Ang ganitong lalaking may pagpapakumbaba ay marunong umakma sa realidad ng mundo, na nauunawaan na ang tunay na halaga ng tao ay hindi sa kung gaano kalaki ang naabot, kundi sa kung paano siya kumikilos sa ilalim ng tagumpay at paano niya pinapangalagaan ang dangal ng iba. Ang babae ay naaakit sa ganitong uri ng lalaki sapagkat ramdam niya ang tunay na katahimikan ng puso. Hindi siya nagpapanggap, hindi siya nagpapaapekto sa pagkilala ng iba, at hindi niya hinahayaan na ang kanyang tagumpay ay maging hadlang sa kababaang loob. Kapag kasama siya, ramdam ng iba ang kapanatagan at respeto. Dahil ang ganitong lalaki ay hindi nagmamalabis, ngunit laging naroroon para tumulong at sumuporta ng tahimik at tapat.
Sa mundong maraming nahuhulog sa sariling pride at panlabas, na anyo, ang lalaking may ganap na pagpapakumbaba ay bihira at kahanga-hanga. Ang kanyang presensya ay hindi nakasisilaw, ngunit nakakapagpaayos ng kapaligiran. Ang kanyang katahimikan at kababaang loob ay nagbibigay ng inspirasyon, tiwala at higit sa lahat, nagpapakita ng lalaking hindi lamang kaakit-akit sa panlabas, kundi lalaking may lalim, integridad, at kakayahang magmahal ng tapat sa puso ng babae at sa mundo sa paligid niya. Number 7. Katapatan sa sarili at sa iba. Ang lalaki na tunay na kahanga-hanga ay hindi yaong nagpapanggap o nagtatago sa likod ng maskara upang maging gusto ng iba. Ang kanyang salita at gawa ay nagtatagpo, at ang bawat kilos ay bunga ng kanyang paninindigan at integridad. Hindi siya kumikilos upang makuha ang papuri o pansin ng iba, kundi upang gawin ang tama kahit walang nakatingin. Ang ganitong lalaking may katapatan ay hindi lamang tapat sa mundo, kundi higit sa lahat, tapat sa sarili. Alam niya kung sino siya at ano ang kanyang pinaniniwalaan. Kapag siya'y nagsabi, maaasahan ito. Kapag siya'y nangako, hindi nagbabago ang kanyang salita sa unang pagsubok o tukso. Ang ganitong lalaki ay hindi naglalaro sa damdamin ng iba, hindi nagpapanggap sa harap ng babae, at hindi nag-aalok ng ilusyon. Ang katapatan niya ay hindi lamang salita, kundi nakikita sa paraan ng kanyang pakikitungo, sa kanyang mga desisyon, at sa pagtindig niya sa mga paninindigan na may bigat at kahulugan. Ang babae ay naakit sa ganitong uri ng lalaki sapagkat nagbibigay ito ng katiyakan at kapanatagan. Alam niya na sa bawat kilos at salita ng lalaki, may kasamang integridad at tunay na damdamin. Hindi siya nagdududa sa intensyon o sa hangarin, sapagkat malinaw sa kanyang puso at isipan na ang lalaking ito ay walang ibang layunin kundi ang maging totoo sa sarili at sa relasyon. Ang ganitong katapatan ay lumilikha ng pundasyon ng tiwala na hindi basta natitinag ng ingay o tukso ng mundo. Sa mundong puno ng panlilinlang, pagkukunwari at kasinungalingan, ang lalaking tapat ay kakaiba at bihira. Ang kanyang presensya ay nagbibigay ng kapayapaan at seguridad. Ang kanyang mga salita ay may bigat, at sa puso ng babae, siya ay lalaking hindi lamang kaakit-akit sa panlabas, kundi lalaking may lalim, paninindigan at kakayahang magmahal ng tapat, buong puso at walang pag-aalinlangan. Number 8. Kakayahang magparaya ng hindi nawawala ang dangal. Ang lalaki na tunay na kahanga-hanga ay hindi yaong laging nagpupumilit na mapunta sa kanyang gusto o laging pinipilit ang sariling kagustuhan. Naiintindihan niya na may panahon at lugar para sa bawat bagay, at ang pagpaparaya ay hindi tanda ng kahinaan kundi bunga ng tunay na lakas at malalim na pang-unawa. Kapag siya'y handang bumitaw sa maliit na alitan, o pansamantalang kagustuhan. Hindi niya ito ginagawa upang manalo sa argumento o makuha ang simpatya ng iba, kundi upang mapanatili ang kapayapaan, respeto at dignidad ng lahat ng kasangkot. Ang ganitong lalaki ay may kakayahang tumingin sa kabuuan at hindi sa sariling pakinabang lamang. Alam niya na ang pagmamay-ari ng galit, sama ng loob, o pagnanasa sa pagkontrol ay nagpapahina sa tao at sa halip, pinipili niyang gumalaw ng may kababaang loob at may tamang timbang sa bawat desisyon. Kapag may hindi pagkakaintindihan, hindi siya agad nagre-react ng emosyonal o padalos-dalos. Pinipili niyang unawain ang pinagmumulan ng tensyon at sa pamamagitan ng kanyang pasensya at pag-unawa, nagiging halimbawa siya ng lalaking may kakayahang magparaya nang hindi nawawala ang dangal. Ang babae ay naakit sa ganitong uri ng lalaki sapagkat sa kanyang paraan, nararamdaman niya ang kapanatagan at proteksyon na hindi nakasalalay sa lakas o yaman, kundi sa katalinuhan at tamang disposisyon ng lalaki. Ang pagpaparaya ng isang lalaki ay hindi nangangahulugang siya ay mahina. Sa halip, ito ay pagpapakita ng kanyang kakayahang kontrolin ang sarili, ang emosyon at ang sitwasyon. Sa bawat pagkakataon na handa siyang magparaya, lumilikha siya ng respeto at tiwala na mas matibay kaysa anumang panlabas na pagpapakita ng kapangyarihan o kagalingan. Sa mundong maraming gumagawa ng labis para sa pansariling kapakinabangan, ang lalaking marunong magparaya ay bihira at kahanga-hanga. Ang kanyang presensya ay hindi lamang nagdudulot ng katahimikan, kundi nagtataguyod ng balanse at kabutihang panlahat. Sa mata ng babae, siya ay lalaking hindi lamang kaakit-akit sa labas, kundi lalaking may lalim, kontrol sa sarili at kakayahang magmahal ng may respeto, tapang at tunay na dignidad. Number 9. Pagiging mapagkakatiwalaan sa bawat sandali. Ang lalaki na tunay na kahanga-hanga ay hindi yaong basta nagagawa ang tama kapag may nakatingin o kapag madali ang sitwasyon. Ang kanyang halaga ay nakikita sa paraan ng kanyang pagtupad sa mga pangako at sa pagiging tapat sa salita at gawa sa lahat ng oras, sa harap man ng ibang tao o sa katahimikan ng kanyang sariling isip. Hindi niya inuuna ang sariling kapakinabangan at hindi niya ginagamit ang tiwala ng iba bilang laro o oportunidad para sa pansariling pakinabang. Ang ganitong lalaki ay may kakayahang manatiling matatag at maaasahan kahit sa mga sandaling walang pumapansin, at sa katahimikang iyon, tunay na nasusukat ang lalim ng kanyang pagkatao. Kapag siya'y nangako, hindi nagbabago ang kanyang salita sa unang pagsubok o tukso. Hindi siya basta nagsasalita upang makuha ang simpatiya o pagmamahal ng iba, kundi upang ipakita ang paninindigan at integridad. Ang ganitong lalaki ay marunong unawain na ang tiwala ay hindi dapat ibinibigay ng basta-basta.
At kapag ito'y naipagkaloob, kailangang alagaan at panatilihin sa pamamagitan ng bawat kilos at desisyon. Hindi siya pumapayag na masira ang tiwala ng iba sa pamamagitan ng simpleng kapabayaan o walang ingat na salita. Sa halip, pinipili niyang maging maingat, responsable at tapat sapagkat nauunawaan niya na ang isang sandali ng pagkukulang ay maaaring magdulot ng pangmatagalang sugat sa damdamin ng ibang tao. Ang babae ay naakit sa ganitong uri ng lalaki sapagkat ramdam niya na sa bawat kilos at pangako may kasamang paninindigan at tunay na intensyon. Hindi siya nag-aalala na ang lalaki ay maglalaro sa damdamin o magbibigay ng ilusyon. Alam niya na sa kanyang piling, may lalaking maaasahan sa oras ng kagipitan, may lalaking mananatiling tapat sa bawat salita, at may lalaking hindi kukupas sa mata ng oras. Ang pagiging mapagkakatiwalaan ay lumilikha ng pundasyon ng relasyon na hindi basta naglalaho, at sa mata ng babae, ito ay mas mahalaga kaysa anumang panlabas na kaakit-akit o kasikatan. Sa mundong mabilis magbago ang isip at madaling magduda, ang lalaking maaasahan sa bawat sandali ay bihira at kakaiba. Ang kanyang presensya ay nagbibigay ng kapanatagan, ang kanyang salita ay may bigat, at sa puso ng babae, siya ay lalaking hindi lamang kaakit-akit sa labas, kundi lalaking may lalim, integridad, at kakayahang magmahal ng tapat, buo, at walang pag-aalinlangan. Number 10. Pagpapakita ng tunay na respeto sa babae. Ang lalaki na tunay na kahanga-hanga ay hindi yaong nagpapakita ng pansamantalang kabaitan upang makuha ang simpatiya o puso ng babae. Naiintindihan niya na ang respeto ay hindi basta salita kundi nakikita sa bawat kilos, sa bawat desisyon, at sa bawat paraan ng pakikitungo. Hindi niya hinahayaan ang sariling kagustuhan o kapritsyo na sirain ang dignidad ng babae at sa halip, ipinapakita niya ang tunay na halaga ng respeto sa pamamagitan ng pag-unawa, pakikinig at pagkilos ng may integridad. Ang ganitong lalaking may respeto ay hindi lamang nagpapahalaga sa babae bilang kaagapay o kasama, kundi kinikilala ang kanyang buong pagkatao at karapatan bilang tao. Kapag may hindi pagkakaunawaan, hindi siya nagmamadali sa hatol o pagbibigay ng solusyon. Pinipili niyang unawain ang pinagmumulan ng damdamin at kumikilos ng may tamang timbang at konsiderasyon. Alam niya na ang tunay na respeto ay hindi ipinapakita sa pamamagitan ng pagbibigay ng lahat ng gusto ng babae, kundi sa kakayahang igalang ang kanyang mga desisyon, espasyo at hangarin. Sa ganitong paraan, ang respeto ay nagiging pundasyon ng tiwala, pagmamahal at koneksyon na hindi madaling maglaho sa unang pagsubok o tukso ng mundo.
Ang babae ay naakit sa lalaking may ganitong pag-uugali sapagkat nagbibigay ito ng kapanatagan at katiyakan. Alam niya na sa piling ng lalaki, hindi siya mapapababa o mapipilit sa bagay na labag sa kanyang kalooban. Hindi siya nagdududa sa intensyon o sa layunin ng lalaki sapagkat ramdam niya ang sinseridad sa bawat kilos, salita at pagtingin. Ang ganitong respeto ay hindi lamang lumilikha ng malalim na koneksyon, kundi nagpapalago ng pagmamahal na may pundasyon sa integridad at tunay na pag-unawa. Sa mundong maraming gumagamit ng kabaitan bilang taktika at panlabas na kaakit-akit upang makuha ang pansin, ang lalaking tunay na may respeto ay bihira at kahanga-hanga. Ang kanyang presensya ay nagbibigay ng seguridad at kapayapaan. Ang kanyang kilos ay nagpapakita ng tunay na lakas. At sa puso ng babae, siya ay lalaking hindi lamang kaakit-akit sa panlabas, kundi lalaking may lalim, paninindigan at kakayahang magmahal ng tapat, buong puso at may dignidad. Ang tunay na lalaki ay hindi nasusukat sa panlabas na anyo, sa yaman o sa mga salita lamang. Ang kanyang halaga ay nakaugat sa karakter, paninindigan at integridad na hindi kumukupas sa harap ng tukso o kaguluhan ng mundo. Ang 10 ugali na tinalakay natin ay hindi simpleng paraan upang mapasaya ang babae, kundi mga tanda ng lalaking may lalim, may tibay sa loob at may kakayahang magmahal ng tapat at buong puso. Ang ganitong lalaki ay hindi nagmamadali, hindi nagpapanggap, at hindi hinahayaan ang mundo na baguhin ang kanyang prinsipyo. Sa katahimikan ng kanyang pagkilos, sa timbang ng kanyang salita, at sa tapang ng kanyang paninindigan, lumilikha siya ng presensya na hindi malilimutan at nag-iiwan ng epekto na tumatagal. Tulad ng sabi ni Epictetus, ang hindi mo kontrolado ay huwag mong alalahanin. Ang nasa iyong kamay, gawin mo ng may dangal at kahusayan. Sa parehong paraan, ang lalaki na may ganitong karakter ay hindi hinahabol ang papuri o pansin ng iba, kundi pinapanday ang sarili sa disiplina, kababaang loob at prinsipyo, sapagkat alam niyang dito, nagmumula ang tunay na halina at respeto. Ang ganitong lalaking may bigat ay bihira, at sa kanyang presensya, natututo ang iba kung paano mamuhay ng may dangal at pagmamahal. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Sa bawat video, sisikapin nating hubugin ang isip at puso upang mas maunawaan ang mundo, ang sarili at ang sinserong pagmamahal na walang kapantay. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.